Kumusta, mga kababayan? Ako nga pala ang inyong gabay sa araw na ito, handang maghatid ng katotohanan na may halong talino at haplos ng katatawanan, parang kape na may tamang timpla ng asukal. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakabagong Pulso ng Pilipino survey na nagbigay aliw, nagpagulat at nagpataas ng kilay sa buong bayan. Si Yorme Isko Moreno babalik daw sa eksena. Pero sina Abante, Chua at Valeriano parang pelikulang wala ng sequel. Tapos na ang kanilang panahon. Huwag kang magpalipat-lipat ng channel dahil sa susunod na ilang mga minuto lang, susuriin natin ito ng mas malalim kaysa sa Marianas Trench. Mas detalyado kaysa sa resibo ng buwanang grocery. O, at mas masaya kaysa sa piyesta sa probinsya. Kaya ihanda ang inyong popcorn at tara, simulan na natin. At oo, bago ko makalimutan, i-hit mo na yung subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi ka ma-miss sa mga susunod nating tsikahan. Una sa lahat, ano ba tong Pulso ng Pilipino survey na ito? Hindi ito basta-bastang opinyon ng mga chismosa sa palengke. Ito ay isang seryosong pag-aaral ng Issues and Advocacy Center na kilala sa kanilang non-commissioned surveys. Noong December 2021, sinabi ng survey na si Ping Lacson at Tito Sotto ang nangunguna sa presidential at vice presidential race. Pero ang plot twist, si Isko Moreno na dating third placer biglang umangat. Pero ngayon sa pinakabagong ulat, <clears throat> pinakabagong parang si Isko Phoenix sa bumangon mula sa abo. Babalik daw siya sa puso ng masa. Ano ang sikreto? Karisma? Promising platform? O baka naman yung viral na video niya nagtatanim ng puno habang nakasando? <laughs> Ngunit mga kaibigan, hindi lahat ay masaya sa survey na ito. Sina Congressman Abante, Chua at Valeriano, ayon sa chismis, parang hindi na sila marere-elect. Bakit kaya? Isang malaking tanong na mas malaki pa sa bill ng kuryente pagkatapos ng summer. Susuriin natin ang mga kanilang track record, mga nagawa, at mga kontrobersiyang posibleng nagpabagsak sa kanilang popularidad. Halimbawa, si Abante kilala sa kanyang vocal stance sa relihiyon at moralidad. Pero may mga botante bang nagsawa sa kanyang estilo? Si Chua na dating aktibo sa local governance, bakit parang nawala sa radar? At si Valeriano naman, anong nangyari sa kanyang naging dating ningning?
Huwag kang mag-alala, hindi tayo magpapaka-showbiz dito. Bibigyan natin ng linaw ang lahat gamit ang datos, hindi puro chismis. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ang ating comeback kid, si Isko Moreno. Mula sa squatters area ng Tondo hanggang sa City Hall ng Maynila, ang lalaking ito ay parang script ng isang inspirational movie. Sa kanyang 2019 campaign, sinabi niya, "Ang bawat salita ko ay panunumpa, mapanghahawakan," at totoo nga, sa Maynila, naglunsad siya ng mga proyektong pangmasa mula sa socialized housing hanggang sa buwanang allowance para sa mga senior citizens at solo parents. Pero ang tanong, kaya ba niyang i-replicate ito sa national level? Isang malaking factor sa kanyang pag-akyat sa survey ay ang kanyang stance sa West Philippine Sea. Noong 2021, nangako si Isko na ipaglalaban ang karapatan ng Pilipinas laban sa China. Gamit ang Hague ruling bilang batayan. Sabi niya, "We must fish in that area as Filipinos undisturbed." Malaking bagay ito sa mga botante naghihintay ng leader na may tapang at prinsipyo. At dyan sa Maynila, napatunayan natin ang kanyang pagsisilbi. Pero mga kababayan, hindi lahat ay sing simple ng pagkain ng adobo. May mga nagsasabi ng kanyang populism ay maaari maging double-edged sword. Paano kung maging masyadong ambisyoso ang kanyang mga pangako? At saka, aminin natin, ang charm ni Isko ay parang magnet. Yung ngiti, parang commercial ng toothpaste. Pero sa likod ng charm, kailangan natin ng substance. Kaya naman, tinignan natin ang kanyang mga konkretong plano mula sa pagbabawas ng buwis sa kuryente at petrolyo hanggang sa paglikha ng trabaho post-pandemic. Ang tanong, realistic ba ang mga ito? O parang pangako ng ex na babaguhin ko na talaga? Susuriin natin ito ng mas malalim sa susunod na segment. Kaya i-pause mo muna yung pag-scroll sa TikTok. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong politikong parang nalaglag sa PBB, House ng Politika, sina Abante, Chua at Valeriano. Ano ang nangyari? Una, si Congressman Benny Abante. Kilala siya sa kanyang matapang na paninindigan na moral at relihiyosong issue, pero may mga botante na nagsasabing masyado siyang polarizing. Halimbawa, ang kanyang mga pahayag laban sa ilang social issues ay nagdulot ng debate. May mga sumusuporta pero marami rin ang na-turn off.
Si Chua naman, dating aktibo sa local politics, pero parang nawala ang kanyang momentum, no? Base sa mga botante sa kanyang distrito, kulang daw ang visibility at impact ng kanyang mga proyekto. At si Valeriano, ang dating promising na politiko, ay parang naubusan ng gasolina. May mga chismis na ang kanyang kampo ay nahirapan sa grassroots campaign at ang kanyang mga plano ay hindi na resonating sa younger voters. Pero mga kaibigan, hindi natin sila huhusgahan ng basta-basta. Tinignan natin ang datos mula sa kanilang legislative records hanggang sa approval ratings. Halimbawa, si Abante ay may ilang panukalang batas na nakatutok sa pamilya at edukasyon. Pero bakit hindi ito napansin? Si Chua may mga proyektong pang-infrastruktura, pero bakit hindi ito naging game changer? At si Valeriano, anong kulang sa kanyang diskarte? Ang sagot, maaaring kombinasyon ng voter fatigue, changing demographics at ang lumalakas na impluwensya ng social media sa politika. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na aspeto. Bakit mahalaga ang mga survey tulad ng Pulso ng Pilipino? Hindi ito crystal ball na magsasabi ng future, pero ito'y parang thermometer ng damdamin ng bayan. Ayon sa eksperto, ang mga survey ay nagbibigay ng snapshot ng voter sentiments, no? Pero may limitasyon din. Halimbawa, ang sample size ng 1,200 respondents na ito ay talaga 60. At saka mga kababayan, aminin natin ang mga Pilipino ay emosyonal na botante. Hindi lang natin tinitignan ang resume ng kandidato, tinitimbang din natin ang kanilang kwento, karisma at kung gaano sila relatable. Si Isko halimbawa, may kwento ng rags to riches na tumitino sa puso ng masa, na tumitimo. Pero sina Abante, Chua at Valeriano, parang kailangan nila ng mas malakas na narrative para makapture ang Gen Z at millennial voters na ngayon ay malaking bahagi ng electorate. Isang interesting na punto, ang Pinoybaiting phenomenon. Ayon sa isang pag-aral, ang mga content creators na gumagawa ng emosyonal na content tungkol sa Pilipinas ay nakakaapekto sa national pride at voters' behavior. Kaya naman, ang mga politiko marunong gumamit ng YouTube at TikTok ay may kalamangan. Si Isko, halimbawa, aktibo sa social media, pero sina Abante, Chua parang stuck pa rin sa traditional campaign. Kaya mga kababayan, anong aral natin ngayon? Ang Pulso ng Pilipino Survey ay nagpapakita na ang politika ay parang telenovela. May plot twist, comebacks at mga karakter na biglang nawawala sa eksena. Si Isko Moreno, parang bidang bumabalik sa Season 2, habang sina Abante, Chua at Valeriano ay kailangan mag-reinvent para manatili sa spotlight. Pero higit sa lahat, ang kapangyarihan ay nasa kamay natin. Kita ang mga botante. Kaya naman, bago tayo magtapos, gusto ko kayong himukin, maging kritikal na botante. Huwag magpadala sa karisma o viral videos. Suriin ang track record, plano at prinsipyo ng bawat kandidato.
At oo, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button sa baba dahil sa susunod na episode, mas marami pang katotohanan ang ihahatid natin sa inyo. Mag-iwan din ng comment. Sino ang bet nyo sa 2025 elections at bakit? At kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share mo na sa mga kaibigan mo para naman makatulong tayo sa pagpapalaganap ng informed voting. Salamat sa inyong panonood, mga kababayan, mga kaibigan, mga katropa. Hanggang sa muli, keep it real, keep it witty, at laging piliin ang katotohanan. Manila, God first!